Tara mga kalods, luto tayo ng munggo. Kahit hindi Friday ngayon, lutuin natin ng munggo. Bakit Friday lang ba pwedeng kainin ng munggo? Siyempre kahit anong araw, pwede natin kainin ng munggo mga kalodi. At samahan nyo ako ngayong araw na to dahil ipagluluto ko kayo ng masarap na munggo na may pata ng baboy. Tara mga kalodi, ito mga dapat natin gawin. Una mga kalodi is pinakuluan ko na yung uh, pata ng baboy natin mga kalodi. So papalambutin natin ito maigi mga kalodi. Masarap kasi ito pagka sobrang lambot. Para hindi na tayo mahirapan ngumuya. Ay! So eto na nga mga kalodi, no, dahil sa pinakuluan ko na yan na matagal, so okay na yan. Then after na nga natin pakuluan yung pata ng baboy mga kalodi, so pinalambot ko na rin dito syempre yung importante nating ingredients, ang munggo. Yan, kailangan dito mga kalodi is uh, palambutin natin maigi mga kalodi yung munggo. Then maghiwa na nga pala tayo dito mga kalodi ng bawang. Siyempre mga kalodi, no, importante ang bawang sa lulutuin natin dahil yan ang mag ayan ang magpapasarap sa ating munggo mga kalodi. So, uh, dinikdik ko lang pala dito mga kalodi yung bawang para talaga matanggal ko yung balat kagad. Then hiwain lang natin siya ng mga maliliit. Then after nyan mga kalodi, isunod natin yung sibuyas. So tanggalin lang natin mga kalodi yung uh, sibuyas, no. So wag ka na lang masyadong tumingin sa sibuyas para hindi ka maluha. Hindi gaya ng minamahal mo na pinaluha ka. <laughs> Ew! So uh, tanggalin lang natin mga kalodi yung balat niyan. Then after nyan is hiwa-hiwain na natin siya ng uh, saktong hiwa lang. Parang sakto lang ng pagmamahal niya sa'yo. Arr! Sabay ganun. <laughs> Then iside aside lang natin yan mga kalodi. Then syempre sunod natin dito mga kalodi yung kamatis. Yun, no? Mamula-mula pa yung kamatis natin mga kalodi. Napakasarap. Then hiwain lang din natin yan mga kalodi. Then dito mga kalodi is nagpainit na ako, no, ng uh, mantika. Then kapag uh, medyo mainit na yung mantika natin mga kalodi, syempre una natin ilalagay dyan yung bawang. Then halu-haluin lang natin ng bawang mga, mga kalodi. Kapag uh, medyo uh, golden brown na yung bawang natin dyan mga kalodi, pwede na natin isunod yung sibuyas para hindi masyadong masunog. Kasi masusunog yan eh. Ayan, kagaya ng ginawa ko, nasunog yung bawang natin. Pero hindi naman yan maapektuhan sa munggo natin. Then after nyan mga kalodi, ilagay na natin syempre yung kamatis. Dapat gisahin natin maigi yung, mga, yung kamatis mga kalodi. Mas masarap kasi yung kamatis is lutong-luto. Para ano ba? Para hindi mabilis mapanis yung munggo natin. Kasi pagka yung kamatis natin mga kalodi is hindi natin yan niluto maigi, is mabilis mapanis yung uh, pagkain. Hindi ko naman sinabi na hindi na siya mapapanis pag nilabas mo. Ah. Pagka nasa labas, nasa labas, I mean, ano ba yun? Basta I mean to say kapag ka wala sa rep. I mean to say, hindi kagad siya mapapanis. Basta yun na yun. So kapag ka okay na yung kamatis natin mga kalodi, kapag ka luto na siya, then igigisa rin natin mga kalodi yung, uh, yung munggo. Siyempre, kailangan natin igisa yung munggo.
Ah, dito pala mga kalodi is, ito pala yung gusto ko sa munggo, bagoong. Naglalagay ako ng bagoong sa munggo ko kasi uh, nakakadagdag to ng ano eh, ng lasa ba. Parang isipin na lang natin na may sahog siyang hipon. Ayun, oh, nahipon-hipon pa. Then, after nyan mga kalodi, so nilagay ko na rito mga kalodi yung uh, munggo natin, di ba? Kaya nga tinawag yan na ginisang munggo eh. Paano hindi ang, paano yan magiging hindi ginisang munggo kung di mo siya igigisa? Eh, di wow. So, <laughs> ayan na. So, ginisa-gisa lang natin siya mga kalodi. Then, sinunod ko na yung pinakuluan natin pata. Mm, sarap. Diyan pala matatakam ka na. Grabe, talaga putok-batok na naman to. Nakakabata talaga yan mga kalods. So, hinalo-halo ko lang mga kalodi. Then, lalagyan ko lang siya ng magic ba? Para umangat lang yung lasa niya. Yun. Siyempre yung magic sarap kasi nakakatulong yan eh. Para mag ano ba? Lumabas yung uh, sarap ng mga vegetable na nilagay natin. Yan. Then takpan lang natin yan mga kalodi. Then mga after mga fifteen, no? fifteen minutes, pagkulo niya, yan. Halo-haloin lang natin. Kasi gusto ko rito sa munggo yung malapot siya mga kalodi. Ayoko nung medyo malabnaw. Kasi mga kalodi, lalapot yung munggo natin kapag kayong mga munggo natin is yung dinudurog mo ba. Yan, tikman lang natin mga kalodi. Hmm, hindi pa, medyo matabang-tabang pa siya. So, uh, lagyan natin to mga kalodi ng ano, ng uh, patis para pampadagdag lasa. Pero tikman ko pa ulit ah, kasi mamaya biglang umalat pagka nilagyan ko ng patis eh. Maya-maya lagyan na natin ng patis yan. Ayan. Pampadagdag yung lasa. Mga kalodi, meron na tayong bagoong, meron pa tayong patis. Then dito, uh, ang ilalagay ko rito is spinach mga kalodi. Nilagyan ko mas maraming gulay, mas masarap, masustansya. Yun ang importante. Masustansya ang ating kinakain. Actually, meron akong tanim dito mga kalodi na ampalaya pero hindi ko muna siya nila, gina, kinukuha kasi maliit pa siya eh. Baka kasi hindi na siya magbunga kapag kinuha ko yung dahon niya. Siguro spinach, di ba? Para tayo si Popeye the Sailor Man niya. Pag nakakain tayo ng spinach, biglang lalaki yung muscle natin. May ganon. <laughs> So, ayan na nga mga kalodi. Dahil okay na to, tara, tikiman na. Kita niyo ba yung mga kalods? Napakasarap! Tara, saluhan niyo na ako mga kalodi. Tikman na natin tong niluto nating munggo. Mm, medyo mainit-init pa to mga kalodi. Unang subo para mga kalodi para sa inyo. Mm, sarap mga kalods. Grabe, ang sarap kumain ng munggo, lalo na kapag mainit na mainit. Masarap to kapag uh, tag-ulan, no? Grabe, lalo na tong ano, tong taba ng baboy mga kalodi, oh. Tikman nyo, mm, ang sarap. Grabe, melting in my mouth. Sabi nga nila, ang sarap mga kalodi. Grabe. So ulitin mga kalodi, paalam po sa inyo. Bye-bye.
Ayan.